Kasi sa baha dito nagkakatalo yan, oh. Dito, yan oh. Yan, dapat kasi binabaklas din to. Lalagyan ng grasa. Original to, preno mo.
Ha?
Original.
Ano lang eh, original siya sa ano, sa Shopee ako.
Ito pabanding mo to, oh. Wala, mga peke-peke lang yan. Pabanding mo, 100 lang eh. Sa akin, puro banding lang ginagamit ko eh.
Dahil pwede pa kaya yan?
Makapal pa yan, nabot yan. Kabit mo muna yan, dalawa.
Ano nga? Ito.
Ha?
First time. Sa 2 taon.
Pumapakat talaga yan pag nabababad.
Oo na.
Huwag mo na punasan, ganun din yan eh. Kasi pag nalulusong sa baha naman, nababasa rin yan. Huwag mo na punasan, oy, kabit mo na. Honda Click. 150 yata ito eh, no? 125.
2.5.
125, ah, 160, 160 yata eh. Ah, 125, B3. Ay, B2, no? Kabit mo na kahit di mo na punasan. Ganon din yan eh.
Okay na kaya yan?
Oo. Okay lang yung tubig na yan kasi ganon din naman pag lumusong ka ng tubig, pumapasok talaga tubig dyan. Dito yan dumadaan, oh.
Tama.
Okay, oo, tama yan.
Eh, baliktad.
Ha? Oo, magkatapat tong dalawa, oh. Yan. Galing mo, no? Pwede ka palang DIY, no? Joyride, malakas. May kita ng 3,000 isang araw.
Lang.
Pero ang pera sa isang linggo, 2,000 lang. Apat babae.
Wala nga eh, tumal eh.
Pero mo muna.
Itapat mo muna yung kabila. Yung kabila ang itapat mo.
Hindi, ganun mo muna. Pag kinabit mo, nakaganyan muna siya. Saka mo siya salpak dun.
Madali kasi yun dito. Yun dito. Oh. Ipantay mo muna yan. Ipapantay eh. Hindi, pantay mo to. Oh. Yan. Yan. Okay. Yan. Kasi hilakin mo lang yung taas. Yung taas lang hilahin mo. O yan, sa baba na lang hilahin mo.
Ah, dali mo. Kabila. Dapat kasi may screw ka eh. Yun, dali mo. Balik mo na. O, di ba? Maangat na, no? Ayan, dyan nagkakaroon ng problema yan eh. O, lagay mo na yung gulong.
Ano kaya to?
Oo, kakagat yan. Kapal-kapal pa niyan eh.
Ano yan? Matrix. Unang biyahe. 80 pesos, puta. <laughs>
Siraan pa.
80 pesos, ganun ba? <laughs>
Galin mo muna yung swing arm. Adjust mo yung preno, hindi papasok. Luwagan mo yung preno,
Eto.
Oo, tumatama yung brake pads, yung brakes nyo eh. Ay, maluwag na pala eh. Ayan, sagad mo lang, pupukoy mo. Yan, nadali mo eh. Buti may gamit, no? Ayos yung gamit mo, di makakita. Di makakita. Dapat to, ginagrasahan mo na to. Sisirain niya yan eh, pag ganyan.
Eto. Wala akong grasa.
Oo, eh wala ka namang grasa eh.
Baliktad ah.
Grasa ba ako dito?
Baliktad.
Tinesting niya lang daw. <laughs>
Hindi, hindi talaga nakakabit oh.
Oo nga, yung bearing nga sa loob eh. <laughs> Tinesting niya lang.
Grasa ko.
Huwag mo na grasahan, sunod na lang.
Baliktad yung busing mo. Baliktad dyan. Tanggalin mo. Okay. Baliktad to.
Hindi, tama yan.
Hindi, nakakabit yan eh. Ganyan talaga yan.
Baliktad yan.
Hindi, get yan.
Hindi naman nabaklas yan eh.
Malapad yan eh.
Hindi, tama yan. Spacer yan dun oh.
Sira yung oil seal yan.
Binaklas mo na ba dati yan? Eh, hindi naman niya kilalas ngayon yan eh.
Hindi, ganyan yun. Ano?
Tignan mo yung sa akin. Baliktad yan.
Tama, parehas lang oh.
Ayun yung malapad nasa loob.
Ha? Oo, pre. Eh, yan.
Yan. Yan.
Kala ko dito nakalagay eh. Kaya sabi ko tama eh. Kasi may spacer eh. <laughs>
Hindi, kaya nga gome eh. Bakal eh.
Ah, hindi, tama yan.
Sisirain kasi yung oil seal mo niyan.
Oo.
Sisirain.
Oo. Yan ang ano niyan, boy. Akala ko sabi mo dito nakalagay. <laughs> Kaya sabi ko dito, nandun yung spacer, dito yung gap niya eh.
Ano sa'yo?
Hindi. Ah, so parang tumatama.
Yan ba talaga yan?
Ah, hindi, tama nga kasi nga sa bearing nga tumatama yun eh. Tama yan, normal yan.
Sisirain kasi yung oil seal mo.
Ang ano, na-lost thread nga ito eh. Ay, ito pala oh. Kaya ginawa ko, di ko na yun ano. Niligyan ko na lang dito ng ano. Ball.
Ball ray, ayun bola yan ah.
<laughs> Bola.
Oh, goods na, balik mo na.
Grabe.
Kaya na kumita ng 5,000 niyan.
Ang na, una pa nga lang. Biyahe pa lang ako nito pag naayos ko na.